I was wrong when I hurt you. Do you have to hurt me too? Did you think revenge will make it better?
Nagising si Mila sa hindi pamilyar na silid. Dark black lahat ng nasa paligid. Lahat ng nakadisplay ay kulay itim rin. Napaupo siya sa kama at napasinghap nang makitang iba't ibang uri ng mga baril na nakadikit sa pader. Mabilis siyang tumayo at hinanap ng mga mata niya ang kanyang bag at sapatos. Nang mapansing wala sa silid na iyon ang kanyang mga gamit, ay malakas niyang pinagpapalo ang pinto ng silid. Buksan niyo to! Pakawalan niyo ako dito! Malakas na sabi ni Mila habang patuloy sa pagpukpok ng pinto. Paulit-ulit ang pagsigaw niya at pagpukpok, subalit walang tumutugon sa kanya. Hanggang sa mapagod siya at mapaupo sa sahig. Napaiyak na lamang siya dahil sa labis na takot. Natatakot siya sa kung anong maaaring gawin sa kanya ng taong dumukot sa kanya. Ilang sandali lamang ay bumukas ang pinto at pumasok roon ang isang pamilyar na lalaki. Napamaang si Mila at napakunot noo. Anong kailangan sa kanya ng lalaking to? Anong kasalanan niya sa lalaking to para dukutin siya nito? Mga tanong sa isip ni Mila na kahit siya hindi niya rin alam. Sino ka? Ba't mo ako kinuha? Matapang na sabi niya sa lalaki. Subalit wala pa rin itong imik kaya naman tumayo si Mila at lumapit dito. Ang tangkad nito at mas matangkad pa ito kay Aris. Si Aris, mahina at wala sa sariling nasabi ng dalagita. Dahilan upang magsalubong ang mga kilay ni Kenneth at mapatiimbagang. Anong kailangan mo sa akin? Sino ka? Anong kasalanan ko sa iyo? Magkakasunod na sabi ni Mila. Don't mention that bastard's name in front of me. Ani Kenneth, ang kaninang malambot nitong mukha ay napalitan ng galit at nakakatakot na aura. Bakit ba? Ano bang kasalanan ko sa'yo? Sumagot ka. Huwag mo akong ini-English, maligno ka. Damn, what maligno? Shit. Me? Monster? No way, baby. Ani ni Kenneth at napangisi sa tinawag sa kanya ng dalagita. Baby, bebehen mo yung mukha mo. Huwag mo akong ma-baby baby. Hindi ako bata at mas lalong hindi ako sanggol. Okay, sweetheart. Kung ayaw mong tawagin kitang baby, sweetheart na lang. Sagot ni Kenneth at pigil na pigil na niyang mapangiti ng sobra dahil naaaliw siya sa dalagitang kaharap. Mukhang minana nito ang ugali ng ama nitong si Marco, matapang, dahil kung si Angel lang ay napakabait nito at mahinhin. Hoy Manong, kilabutan ka nga. Ibalik mo na ako o pakawalan mo na ako. Gusto ko nang umuwi. Singhal ni Mila. No. At saan ka uuwi? Sa pangit na Ares na yun? Tch. No. Dito ka lang hanggang sa bumait ka sa akin at matutunan mo akong kilalanin o mahalin.
Sagot ni Kenneth na nagpalaki sa mga mata ng dalagita. Naalala ni Mila na nabanggit sa kanya ng katrabaho na magkakilala sina Aris at ang lalaking kaharap. Ngunit sa huli nitong sinabi ay ang mas nagpagalit sa dalaga. Mamatay ka sa ilusyon mong maligno ka dahil hindi hindi ako magkakagusto sa manong na katulad mo. Ayaw mo akong pauwiin? Pwes, humanda ka kapag nalaman ni Aris na dinukot mo ako. At F Y I Manong, hindi pangit si Aris. Mas bata siya kaysa sa'yo at mas gwapo. Lakas loob na sabi ni Mila sa kaharap, dahilan upang dumilim ang aura ni Kenneth. Nakakatakot ang mga mata nito at malakas na napapatiimbagang. Kuyom ang mga kamao nito dahilan upang makaramdam ng takot si Mila. Sir, wala talaga. Yung C C T V sa gate sira rin. Ani ng tauhan ni Aris. Gumagabi na'y wala pa rin si Mila. Kaya naman, sobrang nag-aalala siya para sa dalagita. Darn, huwag kang tumigil sa kahahanap hanggat hindi ko sinasabi. Sagot ni Aris sa tauhan. Sandaling napaisip ng malalim ang binata, saka imposible namang umuwi na si Mila sa nanay nito. Eh gayong alam niya rin na takot na takot si Mila dito. Hindi kaya, hindi kaya kinuha siya ng mga taong gusto siyang kunin? Ani ng isip niya. Sa isipin na yon ay mas lalong tumindi ang kaba ni Aris para kay Mila. Samantala, sa kabilang dako naman ay nagising si Lily sa pakiramdam na may humihila sa kanya. Pagdilat pa lamang ng kanyang mga mata ay kaagad iyon ng laki nang makitang hinihila siya ng malaking buhaya pabalik sa tubig. Sa malawak na lawa napadpad si Lily at napapalibutan yun ng mga naglalakihang mga puno. Umahon ang kanyang katawan sa madamong lugar at malapit rin iyon sa tubig. Ang akala ng buhaya ay patay na ang katawang hinihila nito. Kaya nang magtama ang mga mata nila ni Lily ay naging agresibo ang buhaya. Kaya naman kahit magpumiglas si Lily ay wala siyang magagawa dahil lumpo ng kalahating katawan niya. Dahil sobrang kahinaan, hindi na rin siya nakapanglaban sa malaking buhaya. Kaya naman muling napapikit si Lily at lihim na napaluha. Dahil alam niyang iyon na ang huling buhay niya. Kaya nga siya tumakas upang hindi mapakain sa mga alagang hayop ni Sebastian Sandoval. Subalit iyon rin palang mapupuntahan niya sa kanyang pagtakas. Pinag-agawan ng dalawang buhaya ang katawan ni Lily hanggang sa mahati ito sa dalawa. Sa mansyon ng mag-asawang Marco at Angel, bumisita ang mag-inang Sherin at Cheryl Santiban. Minamasahe ni Cheryl ang mga kamay ni Angel habang kinukwentuhan nito. Nay, valedictorian na ang apo niyo. Sa susunod na balik namin dito, isasama namin si Maria Shile. Ani ni Cheryl. Isang taon lang ang agwat ni Maria sa anak ni Angel na si Angelica. Kaya hindi nakakapagtaka kung bakit sa tuwing dumadalaw ang anak ni Cheryl ay palaging nagiging emosyonal si Angel na tila ba'y nakikita nito ang anak sa katauhan ni Maria.
Habang sa kabilang dako naman ay panay pa rin ang pagsusungit ni Mila sa lalaking dumukot sa kanya. Kahit madalas itong napagsasabihan ng dalaga ng masasakit, ay hindi na lamang yun pinapansin ni Kenneth. Napapansin ni Kenneth na biglang umamo sa kanyang dalagita, kaya naman naisip niyang chance niya na yun upang maging malapit siya dito. Kahit pakiramdam niya ay nagkukunwari lang ang dalagita. At dahil nasa kwarto ng binata si Mila, ay natutulog sila sa iisang silid. Nasa kama lamang si Mila habang nasa sofa naman ang binatang si Kenneth. Maging sa pagkain ay sinasabayan rin ni Kenneth ang dalagita. Marami rin nga mga gamit ang pinamili ni Kenneth para kay Mila. Mga gamit na buong buhay ni Mila ay yun lamang niya nahawakan at nakita. Mamahaling mga damit, sapatos, nagkikintabang alahas at marami pang iba. Limang araw na si Mila sa mansyon ng binata. Hindi siya nakakalabas sa mansyon na yun. Ngunit, hindi naman siya nakakulong sa kwarto ng binata. Madalas ay nakakapunta siya ng kusina, sala, at halos lahat ng sulok ng bahay na yun ay napuntahan na niya. Matataas at malalaki ang bakod na nakapaligid sa mansyon, kaya alam ni Mila na mahihirapan siyang makatakas sa lugar na yun. Kaya naman, naisip na lamang ng dalaga na sakyan ang bawat trip ng lalaki. Gusto niyang magpakabait dito upang makuha ang loob ng binata. Saka na lang siya tatakas kapag nakalabas na siya ng mansyon at makakuha ng tamang tiyempo. Napatayo si Mila mula sa pagkakaupo nang makarinig siya ng boses ng babae mula sa labas na tila ba'y nakikipagtalo ito. But Tito, I want to stay here. Bakit ba parang ayaw mo akong nandito? Eh madalas naman akong pumupunta dito ah. Ani ng babae. Dahil sa kuryosidad ay sinilip ni Mila ang babaeng yun. Ngunit nagkamali yata siya ng ginawa dahil tiyempo namang lumingon sa gawin niyang babae. Nanlaki ang mga mata nito at malapad na napangiti sa tiyuhin. Aha! Kaya pala gustong gusto mo akong paalisin ah. Kasi may tinatago ka pala dito. Hmm, I want to know her. Excuse me, Tito. Ani ng dalagita, kaya naman napasimangot na lamang si Kenneth sa katigasan ng ulo ng pamangkin. Hindi inaasahan ni Kenneth na pupunta roon ang pamangkin niyang si Maria Shile. Ang akala niya magbabanding ito kasama ng mga kaibigan o kaya ay pupunta ng ibang bansa upang mamasyal o mag-celebrate dahil kakagraduate lamang nito. Kasama nitong pumunta roon si Patricia, ang bunsong anak ng kakambal niyang si Patrick na halos kaedad lang nito. Hi! Ngayon lang kita nakita dito. But you look familiar. Nagkita na ba tayo dati? Or, um, hindi pa. Ngayon ko lang kayo nakaharap. Um, mga kapatid ba kayo ng malignong yun? Este, ni Kenneth?
Sagot ni Mila sa dalagita na halos kaedad lang niya. Sobrang ganda ng dalawang babae. Halatang mga anak mayaman. Ang mga mata ng mga ito ay parehong-pareho kay Kenneth. Oh, what maligno! No, Tito Kenneth is my uncle. Tito namin siya. By the way, I'm Shile and this is my cousin, Patricia. Ani ng babae. Halatang mabait ang mga ito. Maamong mga mukha at malanghel kung ngumiti. Grabe, ang gaganda nila. Ani nang nasa isip ni Mila. Um, hi, ako naman si Mila. Pagpapakilala niya at tipid ng ngumiti. Bigla siyang napasinghap dahil sa gulat nang yakapin siya ni Shile. Hello, Mila! Ani nito. Girls, umuwi na kayo. Ani ni Kenneth na nasa pinto at nakapamulsa habang tinitingnan ng tatlong dalagita. Kung titingnan ng tatlo ay animoy si Mila ang pinakamaganda dahil ito ang pinakamatangkad at malaki rin ang hubog ng katawan nito, lalo na ang hinaharap nito. Napalunok ng laway at napatimbagang si Kenneth nang mapadapo ang tingin niya sa dalawang hinaharap ni Mila. Oh, damn. She's so hot. Ani ng kalooban ng binata dahil niyon lamang niya napansin na manipis pala ang suot na damit ni Mila at may kaliitan iyon. Oh, what? No, Tito. Lalo na ngayon na meron na kaming new friend ni Patricia. Saka, ngayon na naman kami nagkakilala ni Mila. So, dito na lang muna kami. Pagpupumilit ni Shile at lihim na nagpapasalamat si Mila dahil dumating ang dalawang to. Naisip ni Mila na baka pagkakataon niya na yon upang makaalis sa mansyon na yon. Lihim niyang dinarasal na sana'y isama siya ng dalawang lumabas. Oo nga naman, Tito. Tsaka ngayon lang naman eh, dahil aalis na ako tomorrow. Saad ni Patricia. Kaya nga po, please, dito muna kami. Don't worry, Tito, hindi po kami magiging pasaway. Gusto lang naming makabanding saglit itong si Mila. Ani ni Shile at lumapit ito sa tiyuhin saka yumakap ito. Please? Ani pa nito. Kaya naman napabuntong hininga na lamang si Kenneth saka napailing. Kailan ba siya nanalo sa mga pamangkin, lalong-lalo na kay Shile? Fine. Tipid na sagot ng binata na ikinatuwa ng dalawang pamangkin. Maging si Patricia ay yumakap rin. Let's go, Mila! Sa pool tayo! Ani ni Shile at kumindat pa ito sa dalaga. Mauna na kayo, cause magpapadeliver muna ako ng foods at drinks natin. Bakit kasi walang maids dito? Ani ni Patricia. Sa terrace lamang si Kenneth habang pinapanood ang tatlong dalaga. Ngunit tanging kay Mila lamang ang kanyang atensyon. Sa limang araw na nakasama ni Kenneth ang dalagita, ay nakilala na agad niya ang pagkatao nito.
Mahinhin na may pagkamahiyain. Masungit rin ito. Hindi rin malakas kumain. Maaga rin ito matulog, mahilig magbasa at mahilig rin kumanta. Narinig niyang kumakanta ang dalagita habang nagsusuklay. Hindi nito alam na may nilagay siyang kamera para sa tuwing wala siya sa mansyon ay nakabantay pa rin siya dito. Biglang naalala ni Kenneth na kaarawan pala ni Mila bukas. Kaya naman napaisip siya kung ano nga ba ang gagawin niya para sa kaarawan ng dalagita. Mapasaya man lang niya ito. Nakita niyang tumingin sa gawin niya si Mila, kaya naman muli na namang napalunok ng sariling laway si Kenneth. Ewan ba niya? Kahit malayo lamang ay tingin pa lang ng dalagita sa kanya ay binabaliw nito ang kanyang sistema. Ilang sandali lamang ay biglang tumunog ang cellphone ni Kenneth, kaya naman binaling niya sa ibang atensyon niya bago sinagot ang tawag. Yes, Kay. Aniya nang makita ang pinsang tumatawag. Okay, pupunta na ako. Sagot niya sa kausap. Matapos sabihin ng nasa linya na meron silang mahalagang pag-uusapan ng mga Apollo, nang maibaba niya ang tawag, ay bumaba siya sa katinuang pool area upang pauwi ng mga pamangkin. Tito ha, napaka-harsh mo ngayon sa amin ni Patricia ha. Isusumbong talaga kita kay Mommy La. Nakasimangot na sabi ni Shile. Nag-e-enjoy pa nga kami kakwentuhan tong si Mila eh. Kung aalis ka, umalis ka na po. Kami nang bahala kay Mila. Ani ni Patricia. May pagkamaldita ito kaya naman napabuntong hininga na lamang si Kenneth. Dahil sobrang tigas talaga ng ulo ng mga pamangkin niya, kung hindi lang mahalagang pupuntahan niya hindi siya aalis doon. Ay, okay, okay. Basta dito lang kayo ah. Hintayin niyong makabalik ako. Huwag niyong iwan mag-isa dito si Mila. Saad ni Kenneth. Ang O A mo, tito. Hindi na po bata tong si Mila no para bantayan. At opo, mahal na prinsipe. Kami na pong bahala sa prinsesa mo. Sagot ni Shile at nanunukso itong ngumiti kay Mila pabalik kay Kenneth. Sigurado ba kayong isasama niyo ako sa mall? Paano kung malaman to ni Kenneth? Magagalit yun sa inyo. Ani ni Mila sa dalawa. Kahit ngayon lamang nakilala ang dalawa, ay masasabi niyang masayang maging kaibigan ng mga ito. Sobrang gaan ng loob niya sa mga ito. Ay, kaming bahala. Don't worry. Hindi yun magagalit kapag kami ang kasama mo. Ani Patricia. Tama. Tsaka sa mall lang naman tayo, no? Tapos kakain lang. Then, uuwi rin kaagad dito. Baka nga mas mauna pa tayong makabalik dito kaysa kay Tito eh. Baka nga bukas pa yun uuwi dito eh. Tsk, I know him. Kapag mahalagang pupuntahan niya lalo na kasama ang mga Apolos, madalas nga ang pagiging wala niya. Inaabot ng buwan bago nakakabalik. Kaya pag sinabi niyang babalik ka agad, naku, huwag kang maniwala. Mahabang sabi ni Shile. Teka nga, maiba nga tayo. Ikaw, Mila, hindi mo pa sinasabi sa amin. Ano ka ba ni Tito Kenneth? Girlfriend ka ba niya? Pag-iiba ni Patricia sa usapan. Ha? Eh, eh, natigil sa pagsagot si Mila nang biglang magsalita si Shile.
Of course, yes. Tinatanong pa ba yan, cuz? Siyempre naman oo. Girlfriend siya ni Tito Kenneth, no? Hindi ba halata na nagsasama na sila dito? Silang dalawa lang. Tch, allergic kaya sa ibang babae si Tito. At alam mo yan, Patricia. Mahabang sabi ni Shile. Grabe. Sa harap ko pa talaga kung magchismisan tong dalawa. At ano? Pinagkamalan pa nila akong girlfriend ng tito nilang maligno. Paano ko ba sasabihin sa mga to na dinukot lang ako ng tito nilang maligno at limang araw nang ikinulong dito sa mansyon? Saad ng kalooban ni Mila.